Of the cooperative movement since my school days.
Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa cooperative movement ng bansa na simulan ang proseso ng pagsasama-sama sa mga local farmers cooperatives associations.
At masasabi ko, ang una kong project.
Ito ay bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga kooperatiba sa pagpapaunlad ng agrikultura. Sa kanyang talumpati sa pagdiriwang ng National Cooperative Day nitong Lunes sa Malacañang, hiniling ni P B B M na simulan na ang pagko-consolidate sa mga Farmers Association at cooperatives.
Cooperative movement is very closely related to agriculture because for the simple reason that we need to consolidate our farmers. Eh, the farmers, eh, maliliit lang sila, they're one. Pag, if they, pag isa lang yan, walang nakikinig dyan. Pero pag marami-rami na yan, eh, kahit na yung congressman ninyo, yung governor ninyo, yung mayor ninyo, makikinig na sa inyo. Dahil marami na ang cooperative, may, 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 the, the cooperative has some, uh, has some influence.
Layon ng hakbang na maisaayos ang proseso at mapaganda ang produksyon sa mga lupang sakahan. Ani P B B M, malaking bagay ang mga ito sa pag-abot ng food security at magandang kita para sa mga manggagawa sa agrikultura. Noong two thousand twenty-two, mayroong mahigit twenty thousand one hundred na kooperatiba sa bansa. Humigit kumulang one point eight percent mas mababa ito kaysa mahigit twenty thousand four hundred na kooperatiba na nakarehistro noong two thousand twenty-one. Batay sa tala ng gobyerno noong two thousand twenty-two, mahigit kalahati ng kabuuang mga kooperatiba ay kinabibilangan ng credit at financial services na sinundan ng agriculture, consumers, at marketing cooperatives. Noong nakaraang taon, ang industriya ay nakabuo ng halos tatlong daan at tatlumpu't limang libong trabaho. Samantala, tiniyak ni Pangulo Marcos Junior ang buong suporta ng gobyerno para sa Cooperative Development Authority o C D A.
Mga teacher, masisipag naman yan eh. At saka gusto nila na masasabi.
Nagbigay ng katiyakan si P B B M na laging handa ang gobyerno na ibigay ang mga pangangailangan ng C D A.
Nandito ang gobyerno para tiyakin na kung ano ang pangangailangan ng C D A ay mabibigyan para makatulong naman dahil malaki ang hinihingi namin sa inyo. Malaking trabaho ito. Hindi maliit na trabaho ito.
Binigyang diin ni Pangulo Marcos na ang matatag na kooperatiba ay susi sa pagpapabuti ng agrikultura ng bansa at pagtiyak ng seguridad sa pagkain. Sa pamamagitan ng mga kooperatiba, sinabi pa ni Pangulo Marcos na makakamit ng bansa ang economies of scale, lalo na sa paggamit ng malalaking makinarya ng sakahan para sa produksyon at pagproseso na sa huli ay magpapababa ng presyo ng pagkain.
Mga teacher, nasisipag naman yan eh. At saka gusto nila na masasabi ko sa kanila, bakit ganyan?
Ang pagdiriwang ngayong taon ay tinawag na Cooperatives Pioneering the Path of Recovery Amidst Modern Challenges of Climate Change and Food Security. Itinampok ng naturang event ang mahalagang papel ng mga kooperatiba sa pagtugon sa mga kasalukuyang hamon sa mundo. Kabilang dito ang pagtataguyod ng sustainable agriculture, pagbuo ng katatagan laban sa mga epekto ng pagbabago ng klima at pagtiyak ng seguridad sa pagkain. Ang pagdiriwang ay alinsunod sa Republic Act number one one five zero two na nilagdaan noong December twenty twenty na nagdedeklara sa buwan ng Oktubre ng bawat taon bilang National Cooperative Month. Ang deklarasyon na ito ay naglalayong itampok ang mga makabuluhang kontribusyon ng buong kilusang kooperatiba sa paglago ng ekonomiya ng bansa.